And now, yung mga adik na mga celebrity na dating dilawan, di ba, nagalit-galit kay Marcos, tignan mo, yang si De Lima, yung Deles na yan. Okay? Yung Deles na nag-file, teka, tignan natin to. Papakita lang natin sa inyo yung mga ginagawa ng gobyernong ito. Isa sa mga nag-file ng impeachment complaint laban kay Inday Sara, itong si dating Secretary Ging Deles. Okay? Ano to? Sino ito yung Ging Deles na ito, mga palangga? Okay? Ang dami niyang mga kaso dati. Ang dami niyang mga kinasangkutan. Okay? Na mga, what you call it? Anomalya. Nung nasa ano siya, administrasyon ni Noynoy. Okay? Ay mayroon kinwestiyon sa kanya yung pagrenta ng mga sasakyan sa kanyang departamento at kung ano-ano pang mga ibang mga corruption. Hindi natin siya i-discuss. What I am trying to point out, di ba? To prove a point here, na itong nasa likod ng pag-uusig, ng pag-i-impeach kay Inday Sara sa mga kasinungalingan, walang kwentang 125 million confidential fund na inaano sa kanya, na pinupukol sa kanya. Itong inang itong mga nasa likod, katulad ni De Lima, lumantak ng saba, Ging Deles sangkot doon sa mga anomalya during Noynoy. During Noynoy ito eh. Mga itong si De Lima, lumapa ng saba sa preso. Lumapa ng saba ni Dayan, ni Junel, kung ano pang kaputan, kabigaan, kaalputan, frailty, so kajotahan, you know that already. Ito yung mga tao. Ano ang moralidad nito? May moral ba ito? Immoral. May maayos ba na pag-iisip tong mga to? Kung ikaw, DOJ secretary ka, mataas ang iyong panunungkulan, may pananagutan ka sa taong bayan kung paano mo presenta ang iyong sarili, di ba? Na ikaw ay magiging morally, di ba? Morally accepted. Pero katanggap-tanggap ba sa lipunan ng bayan na si De Lima na andyan na ginagamit ni Lisa Tanas, okay, ng Dilawan Pulahan para pukulin ng pukulin si Sara Duterte, ay sinira ang buhay ng pamilya ni Ronnie Dayan? May asawa si Ronnie Dayan. Yan palang may kaso na dapat si Leila de Lima. Sa mata ng Diyos at mata ng batas ay may kasalanan siya. Bawal ang pakikiapid. Di ba? May kaso na dapat yung hinayupak na yan. Dahil nagpakangkang siya, o yan na lang kung gusto nyo. Di ba? Ang pangit na salita. Pero nagpatsukchak si De Lima, nagpatuhog sa isang may asawa, harap-harapan, gamit ang pondo ng bayan. Ginagamit niya ang DOJ during the time. Kumanta-kanta pa sa loob ng bilibid. Ano pa? Junel! Diba? Na ganun-ganon. Yan ba ang mga taong gustong suportahan ng mga Katoliko na katulad ko? Na ang dating DOJ na nagpupukol ngayon kay Sara dahil sa 125 million confidential fund na yan na ginagamit nilang grounds for impeachment, na yan naman ang nagbigay ang presidenteng bangag na dapat managot din kung yan ang premise na gusto nilang sundan. Yan ba mga Katoliko? Pinagmamalaki mo si Deles ng mga mukhang pagot? Ilonggo lang ang makaano niyan, makaintindi ng pagot. Ando no kung anong Tagalog ng isda. Yan ba, Iglesia Katolika?
Di ba? Catholic Church? You, father, mother, sister. Kasama pa kayo doon sa likod. Back-up dancer pa kayo ni De Lima. Ano? Nagpatuslok din kayo, lumapa din kayo ng saba. Ikaw na madre, kayo doon na nasa likod. Tanungin ko kayo. Eto ba ang bansang Pilipinas na gusto nyo pamunuan ng katulad ni De Lima na nagpasalakpak, nagpasalaksak ng kepyas niya sa isang saba ng driver niya na may asawa at katext pa ni De Lima ang anak ng kanyang kinakalantari na may asawa? "Tita, ano ba tawag niya kay De Lima doon sa anak ni Dayan? Wala na po kami pambili ng ganito, ganyan, parang nanghingi yata ng pera, dadadadada." Asaan? Hoy, kapwa ko Katoliko, nasaan? Tama ba yan sa mata ng Diyos? So kung ganyan pala na ang gusto nyo, o katulad ni Lisa Tanas, na bumuka ka at may napa o ginurgor na PSG dahil sa kadyutahan ni Lisa Tanas, yan ba? At ang pagiging adik ni Bangag Jr., yan ba ang gusto nyong Pilipinas? This is not about Sara Duterte. This is about the kadyutahan, harap-harapang isinasampal na sa inyo. Finact-check na kayo ng kalikasan ng Diyos nung ipinagmalaki ni Bangag Jr. Meron tayong 5,500 control. The next few days, 2 days, boom! Finact-check, nagbaha dahil hinagupit tayo ng Diyos. Hinagupit tayo ng langit. Wala kayo, tahimik kayo lahat. Asan ang infrastructure project ni Bangag?